Ito po. Ah! Dami isda, oh. Dami, oh. Yun, what's up mga katutu? Magandang umaga po sa inyo. Yan at siyempre, dito tayo sa dagat ngayon. At mag ano tayo? Mag ano tayo ng lambat natin. Ahon tayo ng lambat natin. Sa muli po, salamat po sa inyong suporta. Medyo magalaw po yung ano natin ngayon, yung camera. Kasi nag ano na naman. Sira na naman yung ano natin, yung ginagamit ng isang camera. Kaya cellphone muna mga toto. Yan, sa muli po, samahan niyo po ako sa ating pangingisda ngayong araw na ito. Let's go! Tara po! Dami isda oh. Ano? Dami. Dami isda oh. Uy! Ang daming kawan oh. Ang daming kawan oh. Grabe. Oh. Oh. Oh, ang dami. Daming kawan. Let's go mga toto. Andun yung ano natin oh. Bali dito tayo siguro sa ano. Dito tayo sa pangpang. Atake natin. Pasensya po muna. Yung camera natin magalaw. Atake natin dito. No. Tabugin natin doon para matabog sila sa lambat natin. Lagay muna natin dito siguro. Lalim po natin yung camera natin. Mas malalim to yung ano natin eh, lambat. Dami oh. Huli kaya tayo. Low tide na ngayon eh. Kagabi po yung ano, high tide madaling araw.
Uy! Ay, lumutang na. Lumutang na. Uy, malalim pala. Malalim. Oops. Malalim mga katutu. Dito po. Ah. Basa natin mamaya. Oops. Dito yung ano natin kagabi, palubog. Tanggalin muna natin para magaan. Uy! Ah. Dito yung ano. Yung tawag bakal. So, tatanggalin muna natin. Ito. Uy. Tanggal na. Walang crabs. Daming lumot pala dito. Daming lumot. Doon tayo sa pangpang mga katutu mag ano. Tanggal nito. Uy. May pang na. May lumutang na. Ano kaya yan? May lumutang na. Oops. Katakot sa pangpang. Uy, bangus. Bangus. Ah, ang itim ng ano natin. Iniwasan natin yung anong trap na yan. Oh. Uy! Uy! May huli na. Ano kaya ito? Hindi natin maluto. Ay! Ang lalim pala. Ang lalim. Doon sa kabila, tanggalin muna natin yung bato mga katutu. Malalim pala. Malalim. <laughs> Doon yung ano natin. Yung isang natin trap. Tanggalin lang din natin yung tali. Malalim pala. Akala ko mababaw lang.
Yan o. Oh. Ah, dito mababaw lang. Ay, malalim din pala. Oops. Abot yung tali. Ayos. Thank you. Ano pala to? Nakalubog. Sandali lang. Bunutin na natin. Tinusok pala natin to kagabi. Mag-isa lang po tayo naglatag dito kagabi. Medyo nakakaano din kasi dagat. Pwedeng tumaas yung tubig. Uy. Nabunot. Yan, doon tayo sa pangpang mga toto. Tapin natin ito sa pangpang. Uy. Ang dami palang lumot dito. Uy, may huli na kagad oh. May huli na. Uy. Ganda. Takin natin ito sa pangpang. Yan, nadala yung ano, tali. Marami lang lumot dito. Hatak lang. Medyo magalaw po yung camera natin. Pasensya po mga toto. Hatak. Sana may buhay pa. Buhay pa sana bangus. Uy! May malaki, may malaki! May malaki mga toto! May malaki! May malaki. Ito bangus. Asan? Pangpang. Saan yung sumabit? Yun oh! Malaki! Takin natin. Oops. Oops. Kagabi siguro nahuli to. Basta muna natin yung camera natin dito mga toto. Dito na po tayo sa pangpang. Para may huli. Malaki yata yun. Malaki.
Uy! Hala! Ano yun? Hala! Ah! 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 Oh! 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 Ang laki! Ang laki mga toto! Ang laki! Ang laki! Oh! Oh! Ang laki! Oh! Ang laki! Sarap nito. Oh! Oh! Ang laki! Siya na muna. Uy! Ang dami ng lumot. Ang puno ng lumot. Alimango ah. Ano eh? Ay, may isa, may bangus. May bangus. Dami lang lumot. <laughs> Ang laki. Bangus. Bangus. <laughs> Nangihina na yung bangus ah. Ito, bangus. Laki oh. Oh, ah. Dalawa. Uy, buhay pa. <laughs> Buhay pa. <laughs> Ito. Karpa. So, tatlo tayo. Uy. May karpa. Uy. Ito, karpa. Maiksi lang pala.
Tatlo lang mga toto. Ano yung huli natin? <laughs> Pero pwede na. Ano na tayo, pang-ulam na tayo. Ligpitin muna natin. Ayos na. Pang-ulam na. Lumutang. Bangos tapos ano, banak. Yan, ligpitin muna natin ito mga toto. See you po sa ano, sa pagluluto natin ito. Kung anong gawin natin luto nito. Bali magano po tayo ngayon, may dragon trap tayo ngayon. Tignan natin kung may huli yung dragon trap natin. Sana din natin ngayon mga toto. Yan, linisan ko lang po ito mga toto. Salamat po sa inyo. See you po sa ano, sa next vlog natin. God bless po sa inyong lahat.
Yun, dito na po tayo sa bahay mga toto. Bale, naiwan na po natin yung ating huling isang pirasong bangus. Tapos yung banak nirep natin mamayang gabi natin lutuin. Ito yung babangunin natin ngayon mga toto. Ito na po. Lagyan na natin ng asin. Yan. Yan. Laking bangus. Isang pirasong bangus lang pero solid. Bale, nag-init na tayo dito ng mantika mga toto. Bangus for today's. Yan. Samahan niyo po ako. Bangus ang ulam natin. Prito na natin ngayon. Yung kalahati nito ngayon, kakainin natin, tapos yung kalahati, babaunin natin sa factory. Unahin natin yung ulo mga toto. Mainit na siguro to. Yan, let's go. Abangan nyo na lang muna mga katoto kung ano magaganap. <laughs> Let's go. Let's go.
Yun na po mga katoto, luto na po yung ating pritong bangus. Tapos may natira pa doon sa babaon po natin. Bago tayo kumain, tayo magpasalamat na. Lord, maraming salamat po sa araw na binigay niyo pong biyaya sa atin at pagliligtas niyo po sa aming pangingisda. At ngayon na rin po yung aming pamilya at yung aming mga viewers, lagi niyo po silang pag-ingatan. Amen. Yan mga katoto, kain po tayo. Bago muna, kape muna tayo. Kape po tayo. Breakfast. Yan yung pritong bangus mga katoto. Crispy po siya. Yung buntot niyan, babaunin natin. Kain po. Sariwang sariwa. Sausaw natin, may kalamansi at saka toyo tayo dito. Kain po. Tapos sinangag na kanin mga toto. Ito na muna yung ulam natin ngayong araw na ito. Kain po tayo. Sarap. Sarap. Kain po. Sarap ng bangus. Fresh, fresh. Sinangag pa yung ano natin, pares mga toto. Sarap. Kape po. Yung bangus po, mahal po sa palengke. Isang piraso, 200. Medyo maliit. Nasa 150 po. Sarap. Crispy.
Sariwa. Sakto ka lang kapag wala kang ulam, mga toto. May ulam ka na kagad. Crispy pa. Okay. Grabe. Sarap ng bangus. Grabe. Kain po. Samahan niyo po ako. Okay. Tapos tinik na luto. Sarap. Bo. Sabi. Malinamnam yung bangus pag bagong huli. Malayo na siya sa ano, lasang frozen. Muli po, salamat sa inyong suporta. See you po sa next episode. God bless, mga toto.